So, on the way kami ngayon guys, doon sa wedding. Nandun na yung amo kong babae, pinapasama niya ako eh. So, susunod ako sa kanya. So, anyway, for today's video guys, andito kami ngayon sa attend ng wedding. So, ayan, sila ate. Ayan. Mag-hi kayo. Shout out sa Pilipinas. Shout out mo family mo sa Pilipinas.
Shout out taga Jensen.
Ayan. Taga Jensen si ate.
Pilipina kami, of course, pilingon kami.
<laughs>
Pilipina kami, of course, flat kami, ilong.
<laughs> New friends here in Riyadh. So, meron pa doon. O, diba? So, ayan guys, andito yung ating mga kababayan. <laughs> Ah, diba?
Kala namin picture, video pala guys.
<laughs> Oh, shout out sa inyo, mga ate. <laughs> Ah, video to. Ang sexy nila, oh, di ba? Ang gaganda ng kanilang mga gown. <laughs>
Ang ganda na yun. Ang ganda na kortina guys.
<laughs> Cortina daw.
Humahabol sa Flores de Mayo.
Oo nga. Ayan. Oh, di ba?
Shout out sa saan taga saan kayo?
Taga saan kayo, ate? Ako Iloilo, ikaw ate.
Ay, taga saan daw kayo?
Iloilo.
Iloilo din siya.
Hi guys.
Iloilo ka rin, ate? Look guys, oh, ang ganda dito. May swimming pool. Ayan. So, ang ganda ng setup nila doon. Ayan. Ang laki ng wedding cake. Change position na naman kami guys. Nandito na naman kami sa taas. Ayan, sila ate. Diba? Mag-hi kayo sa vlog ko naman mga ate. <laughs> Ayan guys, ang mga gutom na guys. Oh. Yung dala ko na ano, na fruits kinain namin, oh, di ba? <laughs> Mga gutom na.
Salamat.
Kain lang kayo.
Salamat sa libre.
Kain lang, kain lang kayo, di ba? Habang nag-aantay dito guys.
Kasi ito din, Ramadan. Nasa 300 lang binayaran.
Hi guys! So anyway, andito kami sa, ewan ko kung hotel yan dito or what kasi may wedding dito guys. First time kong maka-attend. So dito yan sa labas. Bawal naman kami kasi doon sa loob. Ayan, ang ganda dito. Yan yung wedding cake nila guys. Grabe, ang laki. Ang ganda. Guys, oh. Gutom na yan sila. Hindi man to live.
Nagba-vlog yan.
Ayan, mga gutom na guys. Anong oras na? Past 12 a.m.
Pagdali na eh, maulit sa Pilipinas pa nga. Ala, dyan lang kay 2 weeks pa nga. Ako tag 1 year. Nga nang magdagan-dagan. May miss ko sa gutom.
Guys, ang daming pagkain guys. Oh. Hindi ko alam kung ano talagang kakainin ko. Wow, ganda ng cake.
Laham, laham, laham. Ha? Ano ito? Chicken?
Wow, daming food. Makakain na nga rin. Daming food. Kaya kakainin ko man. Isda. Sige, kain lang kayo dyan. <laughs> Lumalamon na sila guys, oh. <laughs> Oh, sige, kain lang kayo. <laughs> Guys, kain tayo. Kumakain na kami. Ayan sila. Sige, lamon lang kayo dyan.
Dalawang lasagna nila.
Sharon. May nagsisharon dito sa Saudi.
Mga sweets, guys. Ganda ng cake. Ganda dito, guys. Ayan. Daming food. Ayan yung food. Dito yung mga sweets. Tiramisu. Ang galing ng cake. Ang laki, oh.